Hello mga friendship, sagutin natin ang tanong ni Sir Out Assassin. Magkano po ang monthly and location? So heto mga friendship ay about doon sa property na pinost ko na 65,000 lamang ang cash out, lipat na in 3 months. Alam niyo friends, actually 63,500 lang siya. <laughs> Kaya ko lang siya sinabi na 65 para mas madaling sabihin. Pero ang ika-cash out nyo lang talaga ay 63,500. Kasama na doon yung reservation fee at ang inyong down payment. And then, mag-aantay lamang po tayo ng 3 months. No more or less 3 months lamang po iyan. Basta complete requirements po kayo. Kapag po naibigay na ang susi at na-loan approve na kayo, ang magiging monthly ay nasa 8,000 lamang per month sa 30 years. Ito po ay available through Pag-ibig Financing, kaya naman napakadali lang ng proseso. Alam niyo ba friends na just in case hindi niyo kaya yung 65,000 per month, pwede itong installment basis. So paano naman, no? Dalawang option yan. Yung isa, 63,500 ang babayaran mo, lipat in 3 months. And then, ang monthly ay 8,000 na mag-uumpisa lang pag nakalipat ka na. Yung second option mo, kung hindi mo kaya yung 63,500 ng isang bagsakan, pwede siya ng installment basis. Ang installment basis, ang ibig sabihin nun, halimbawa ngayong March, magbabayad po tayo ng 7,500 na reservation fee. And then after 30 days, mag-uumpisa po ang ating down payment na nasa 7,000 per month sa loob lamang ng 8 months. Kapag po na-complete na ang down payment natin, bigyan niyo po kami ng more or less 3 months para asikasuhin ang housing loan application nyo. And same process na po kapag naibigay na ang susi na loan approved, saka lamang po mag-uumpisa ang monthly na natin na <laughs> nasa 8,000 per month. So, alam niyo ba friends na ang Kaya Townhouse ay isa sa pinakamabiling property sa Cavite? Kasi naman friends, maganda ang kanyang location. Maganda yung hangin, accessible sa Metro Manila, higit sa lahat, this is a flood-free property. Meron po kaming libreng site tour or site tripping kung saan dadalhin po namin kayo sa actual location para makita nyo yung bahay at makita nyo yung community. Malay nyo friends, eto na pala ang hinahanap-hanap ng puso nyo. <laughs> Okay? So, dapat lamang po ang ating salary ay nasa 23,000 pataas para ma-sure na malo-loan approve po ang ating application. Kung kayo po ay hindi papasok sa salary na 23,000, good news, pwedeng-pwede pa rin kayo magkabahay. Kakailanganin lamang po natin ng co-borrower. Ang co-borrower po ay isang tao na pwedeng mag-submit ng requirements kagaya sa'yo para mabuo nyo ang salary requirement na 23,000. Good news po ito para doon sa mga magkasintahan na nagpupundar ng property kasi kahit hindi kayo kasal, yung title <laughs> po ay parehas nakapangalan sa inyo. And applicable din po ito sa mga LGBTQ family natin. Ano pang inaantay nyo mga friendship? Kung kayo ay merong katanungan tungkol sa property acquisition, paano nga ba mag-uumpisa, huwag kayo mahiya mag-message sa amin. And I suggest i-message nyo po yung mobile number kasi mas madali namin kayong ma-assist kapag matatawagan po namin kayo. At wag po kayo mahihiya kung marami kayong tanong kasi normal ang maraming tanong sa gustong magkabahay. I-message nyo na po kami mga friendship, malay nyo naman kami na ang tamang taong inaantay nyo para matulungan kayong magkabahay na. Lucy Domingo po, licensed broker from bddomingorealty and Construction Works. Antayin ko yung message nyo, friendship. Bye!